Ikot na lugar ng pamangkin ko. Ito bahay ng pamangkin ko. Ayan o. Ayan. Pamangkin namin yan. Medyo dito ako sa likod ng bahay nila. Ikot natin ang lugar nila dito. Ayan. Buhay probinsya hanggang doon yan, oh. Tahimik na lugar. Probinsyang probinsya dito. Oh, yan. Oh. Diba? Probinsyang probinsya ito. Yun, yun ang kalsada. Main road nandun, oh. May dumadaan mga sasakyan. Main road. Ah, putik pa nga dadaan eh. Medyo dito ay sementado. Ayan, ito. Tahimik na lugar. Probinsya. Ito bahay ng pamangkin namin eh, no? Dito kami ngayon sa lugar ng Bicol. Labo, Camarines Norte. Ayan. Tayo. Medyo maulan dito, maulan, mapresko. Fresh air, yan, oh, ang ating kalangitan. Ayan. Dahil puno dito. Ito, puno na suha yan, eh. Hmm. Hmm. Virgin forest pa. Yan, bahay ng pamangkin namin dito yan sa probinsya. Yan. Camarines Norte. Gusto ko sana pumunta doon, no? Bakit tayo punta doon? Bukid yung bukid. Saging. Walang gaanong tao dito. Yan. Yun, yung main road, yun. Mga dumadaan doon. Ayan. Gandang umaga po. <laughs>
Para saan po yan?
Putik yan, oh, putik. Pero kaya naman putik.
Dito na lang sa gilid.
Ah, sa tabi, may dumadaan. Yun.
Ah, medyo maliwalas na panahon. Maulan dito eh. Kagabi halos magdamag ang ulan. Kaya maski wala kang aircon dito, malamig ang panahon. Ah, sa loob ng bahay. Kapit-bahay namin dito. Tayo. Maputik nga lang. Ito simentado, pag tabi sa tabi may putik. Ayan. Okay, dito lang tayo mga tatapos ko na aking video dito para pinakita ko lang sa inyo kung yung lugar ng aming pamangkin dito sa ano, sa Labo, Camarines Norte. Salamat po sa inyo lahat. God bless all po. Uh, like and share na lang po and uh, patamsak po sa aking ano, aking video. Hanggang dito lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless all. Thank you so much and uh, salamat. Dito kami sa Bicol. Ayan. Bicol. Isda! Diba? Isda daw, isda, isda.